Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Napapansin nga nitong si Farrah na tila ba nabago na ang pakikitungo sa kanya nitong si Darius matapos nga na iligtas ito ni Lucy mula sa pagkakahulog. Ngunit hindi lang pala siya ang nagbago, kundi pati na rin si Cheska dahil masyado nang naging malapit si Lucy sa kanyang sariling anak. Inis na inis nga siya tuwing makikita niya na parang malapit na nga si Darius kay Lucy at parang ilang araw na lamang ay malalaman na nga ni Darius ang buong katotohanan na nagpalit pala sila ng kaluluwa. Sa totoo lang ay napag-uusapan nga ng mag-amang Cheska at Darius na para bang nakita nila kay Farrah ang tunay na ugali ni Lucy at maging sila man ay nagtataka kung bakit mas mahal ng kinikilala nilang Farrah ang mga halaman gaya ng kanilang tunay na pamilya na si Lucy. Samantala, naikwento naman ni Farrah sa kanyang nanay na parang ibang-iba na nga si Darius at parang mahal na nga ni Darius si Lucy kahit na nasa katawan pa ito ni Farrah. Isang beses nga na nagwawala si Farrah nung mga oras na yon at hindi niya alam na nasa likuran pala niya si Cheska. Dinig na dinig ni Cheska na galit na galit si Farrah sa kanyang nanay dahil palpak ang mga kidnappers na kinuha nito. Nagagalit kasi noon ang nanay ni Farrah dahil wala na siyang pera na pambayad sa kanyang pinag-uutangan sa kasino. Sinabi ni Farrah na wala namang ibang dapat na sisihin kundi siya rin lang naman dahil sa mga palpak niyang tauhan. Hindi makapaniwala noon si Cheska na ang babaeng kinikilala niyang ina ay mismong si Farrah pala at kausap pa nito ang kanyang nanay. Tahimik noon si Cheska dahil baka pag nahuli siya ni Farrah ay agad nga siyang pahirapan gaya ng ginawa nito sa kanyang mamita. Hindi lamang iyon. Sa paulit-ulit nga ng pakikipag-usap ni Cheska kay Mamita ay unti-unti na rin itong nakapagsalita. Binalaan nga siya ni Mamita na layuan muna ang babaeng nagpapanggap na Lucy dahil ito talaga si Farrah at baka mangyari rin sa kanya ang ginawa nito sa kanyang mamita.